Ngayon, sama-sama nating iangat ang ating mga puso sa Diyos sa isang espesyal na panalangin ng Pasko ng Pagkabuhay. Isang sandali upang muling kumonekta sa tunay na kahulugan ng sagradong petsang ito. Ang tagumpay ng buhay laban sa kamatayan, ng liwanag laban sa kadiliman, ng pag-ibig laban sa kasalanan. Huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata, at maghanda na malunod sa presensya ng Panginoon. Panginoong Diyos, sa sagradong sandaling ito, inaalala namin ang sakripisyo ng iyong anak na si Jesus sa krus. Tayo ay labis na naantig sa kalawakan ng pag-ibig na ito, na hindi nagligtas ng pagsisikap na iligtas tayo. Sa krus, nakatagpo tayo ng kapatawaran. Sa dugong dumanak, matatagpuan natin ang kaligtasan. At sa katahimikan ng libingan, nadarama natin ang pangako ng bagong buhay na malapit ng mamukadkad. Sa loob ng 3 araw, naghintay ang mundo. Sa sakit, sa pagdududa, sa pag-asa. Ngunit kahit sa dilim, ang iyong liwanag ay hindi tumitigil sa pagsikat. O Ama, turuan mo kaming magtiwala din sa aming mga araw ng paghihintay. Turuan mo kaming maniwala kahit hindi namin nakikita. Nagpapahinga kahit hindi natin maintindihan. At pagkatapos, sa ikatlong araw, ang bato ay nagulong. Ang walang laman na libingan ay inihayag sa mundo. Nanalo si Jesus. Alleluia! Ang kamatayan ay natalo. Napunit ang belo. Ang pag-asa ay muling nabuhay. Naway yakapin tayo ng katotohanang ito ngayon ng malalim. Naway punan nito ang ating espiritu ng kagalakan, lakas at pasasalamat.
Panginoon, kung paanong si Jesus ay nabuhay na mag-uli, gayon din ang buhayin ang natutulog sa amin. Ibinabalik ang pananampalatayang nag-alinlangan. I-renew ang mga pangarap na naiwan. Bigyan ng bagong buhay ang mga pusong pagod at ibuhos sa amin ang katiyakan na walang sakit na hihigit pa sa iyong pagmamahal. Salamat, Panginoon, sa iyong katapatan, sa hindi pagsuko sa amin, sa pamamagitan ng krus, sa pamamagitan ng muling pagkabuhay, at sa bawat bagong bukang liwayway. Salamat sa pagmamahal mo sa amin, sa pagtawag sa amin sa pangalan, at sa paglakad sa tabi namin sa hirap at ginhawa. Kami ay nagpapasalamat, lubos na nagpapasalamat. Ngayong Pasko ng Pagkabuhay, binabago namin ang aming pangako sa iyo, Jesus. Nais naming mamuhay ayon sa iyong halimbawa. Naway masalamin sa aming mga salita at kilos ang pagmamahal na aming natatanggap mula sa iyo. Naway ikalat natin ang liwanag na ito kung saan may kadiliman. Naway maging instrumento kami ng iyong kapayapaan sa mundong nangangailangan ng pag-asa. Ama, pagpalain mo ang aming mga pamilya ngayong Pasko ng Pagkabuhay. Nagpapagaling ng mga sugat, nagpapanumbalik ng mga relasyon, nagpapatibay ng mga bigkis ng pag-ibig. Pagpalain din ang mga nagdurusa, nag-iisa, o nasa digmaan. Naway ang muling pagkabuhay ni Kristo ay maging tanda ng muling pagsilang para sa buong sangkatauhan. Tinatapos namin ang panalanging ito nang ang aming mga puso ay nagdiriwang, puno ng pag-asa, dahil walang laman ang libingan, dahil buhay ang ating tagapagligtas, dahil walang bagyo ang makakatalo sa mga nasa ilalim ng iyong biyaya. Purihin ang pangalan ni Jesus, ngayon at magpakailanman.
Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng pananampalataya at pag-asa ngayong Pasko ng Pagkabuhay. At kung gusto mong patuloy na makatanggap ng mga panalangin tulad nito, mag-subscribe na sa Panalangin na May Layunin Channel. Dito, ang bawat panalangin ay may direksyon, may kahulugan, may puso. Naway pagpalain ka ng Diyos ng malakas. At maligayang Pasko ng Pagkabuhay.